Hello guys, dito tayo sa ano, gumala tayo dito. Ah, yung may tatak na Tulcea, yung sa baba pa kami noon eh. Dito kami sa ano ngayon, sa taas. Sa tuktok, sa tuktok kami. Ano guys, andun, andun na pala yung napasukan namin oh. Ang lapag, ang lapad. Yun yung may tatak na Tulcea.
Kaya tapos sa inyo eh.
Romania.
Sa tuktok kami ng ano guys, Tulcea.
Doon, kahit doon tayo magdiretso ulit sa ano.
Oh, may telescope oh.
Tulcea Tower.
Pre, kahit doon tayo magdiretso sa ano. Doon tayo, tapos lakad tayo pa parto.
Oo. Tayo natin yung dalawa, wala pa yung dalawa eh.
May tao pala sa likod, pre.
Meron. Tapos may tao sa baba, magpicture na tayo dito.
Ano kita?
Telescope oh.
Kita, pre?
Hindi ko makita.
Isang mata lang ata gamit mo.
Uh, picture ni Lapu-Lapu.
Ano nakikita mo?
Oh, mga bahay no. Mga bahay no.
Ay yung ano nakita namin doon sa baba kami dati.
Oh, malabo nga.
Tulcea.
Tuchi.
Andun kami ano no. Watch out guys. Tanaw namin yung tuktok.
May tao pala dito.
Oh.
Walang bahayan. Taas pala natin oh. Lawak eh.
Walang ibang ano dito. Hanap buhay, yan lang oh. Maliban sa manguma, yan lang ang bird.
Ayun na, bukid.
Lawak oh.
Lapad ng ano, maganda dito, nagyelo ano.
Puro lupa yun oh.
Mag maganda manood dito pag nagyelo.
Kaya pag nag-snow na no.
Oo. Balik tayo dito pag nag-snow.
Ewan ko lang kung makalabas pa kayo noon. <laughs>
Kaya yan. Tayo pa.
Ay, ay, ano no.
Ayan. Kung sa atin, palayan yan, iba yan sa kanila, hindi yan palay eh.
Puti na yan. Pag nagkataon, puro puti na yan.
Oo.
Alin? Yan, kalupaan yan. Pag nag-snow na.
Oo, ah. Oo, pag may snow.
Ayun oh, daming isda siguro dyan oh.
Kaya nga no.
Meron din ano ron.
Ilang mga bahay dito, pag simplihan lang, ha? Yung mga design.
Oo.